Good morning mga ka-farmer. Today is Monday. Another day and another work na naman kami.
Okay.
Time check is 6 a.m. Kakatapos ko lang maligo.
Wow.
So yun, kakain muna kami ng agahan bago pumunta kami sa farm.
A few moments later.
So yun mga ka-farmer, tapos na kami kumain. Hindi ko lang na-videohan.
Okay.
So time check is 6:30 a.m. Maya-maya, biyahe na kami papuntang farm. So yun mga ka-farmer, bumiyahe na kami dyan papuntang farm.
Okay.
Pareha sa kuha. Ay ang mga new license yun, 5 years naman, imo kay renewal mo na.
So dyan nakarating na nga kami sa area.
Okay.
So yun mga ka-farmer, kararating lang namin dito sa farm. Time check is 7 a.m.
Huh?
Maya-maya magsisimula na kami. Nakarating na nga kami dyan sa area. Malakas yung hangin at saka malamig yung panahon. So yun mga ka-farmer, nagsimula na nga kami sa trabaho namin.
Wow.
Nagpatuloy pa rin kami sa pag-pruning ng mga grapes.
Okay.
Lunch break pala namin dyan mga ka-farmer.
Okay.
Sa loob pala kami ng container van kumain kasi malamig yung panahon.
Wow.
Ang ulam pala namin dyan ay pritong manok at saka tuyo.
Wow.
You see, you finish for them.
So yun mga ka-farmer, tapos na kami sa trabaho namin ngayon. Pauwi na kami sa apartment namin.
Okay.
Pauwi na nga kami niyan sa apartment. Yan yung mga grapes na natapos na na pruning. Nasa daan na nga kami niyan, bumabiyahe na pauwi sa apartment.
Okay.
So yun mga farmer, nakauwi na nga pala kami dyan sa apartment.
Wow.
Yun lang, thank you for watching.